Kain tayo mga lalabs. Ulcer ako eh. Lagi naman ako nakain. Mm. Itlog, ulam ko. Lumpia. Meron kami leftover ng sinigang na salmon belly. Pero parang na-miss ko yung ano, itlog ba. Marami akong lumpia sa ref, guys. Ito na naman, aantukin na naman ako nito. In fairness, ang sarap ng ano, salmon belly. Sarap ng isigang. Nakasama ko mahina dito. Hindi ko na alam kung ano mga gusto nila. Kain tayo mga lalab. Nagpapahinga-pahinga ako kasi katatayo ko lang sa makina. Marami kami itlog na native. Kasi nangingitlog yung mga manok na asawa ko. Mga Texas pa yun eh. Purong Texas. Kaya hindi niya na pinapalimliman. Sarap. Mekos-mekos lang pagkain. Mm.
Kaya kakain kasi ako matapos, masakit yung tiyan ko. Masakit yung ulcer ko eh. Yung ulam yung mga lalabs ko. Habang, habang nagpapahinga ako, ano, hmm, naisip ko sardinas ulamin. Gusto ko, parang gusto ko ng itlog na scramble ba. Marami kami leftover ng sinigang. Ayan, mga lalabs. Texas tong itlog eh. Itlog siya ng Texas. Alaga ng alaga ng manok yung asawa ko, mga Texas ba, may tandang, ganyan. Pag nagpapisa siya ng ano, ng itlog, alagaan niya na yung mga tandang. Pero hindi naman siya nagsasabong. Hindi ko alam kung anong ginagawa niya. Ginagawa niya sa mga manok. Pakain ng pakain. Ayan mga lalabs. Tapos na tayo.